So nangangahulugan talaga, even way before the SONA, alam na po ni Presidente itong mga kalokohan ito na nangyayari sa mga inserted flood control projects.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Eto mga kababayan, pag-usapan natin, Tamba, pinatatahimik nga ba itong Senado? Of course, alam naman natin lahat mga kababayan kung anong ginagawa ngayon ng Senado, di ba? Sa pangunguna ni Senador Rodante Marcoleta, dyan sa Blue Ribbon Committee, mga kababayan. Okay? So yan, pag-usapan natin. Bakit natin natanong yan at yan ay sasagutin po natin yan. At ito pa, pangalawang pag-usapan natin, PBBM mga kababayan, binuking ng DPWH Secretary na yung kanyang paghabol dyan sa mga flood control projects issues ay for SONA or for show lang mga kababayan. So ayos yan, pag-usapan natin ito mga kababayan at sagutin natin yan. Okay? So stay tuned kayo hanggang sa huli mga kababayan. Pag-usapan natin ito ng mabilisan. Okay? Ito ngayon mga kababayan. Okay? Unang-una, so ano nga ba? Bakit sagutin natin yung unang katanungan natin. Ito, tamba pinatatahimik nga ba ang Senado? Ito, may balita tayo dito. Galing sa DZMM mga kababayan. Pakinggan na muna natin ito. Okay, by the way, bago natin i-play mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, play natin mga kababayan. Pakinggan ninyo mga kababayan ha.
13, iniimbestigahan ng COMELEC kung galing sa government contractor ang donasyong natanggap ng apat na kandidato sa halalan noong 2022. Kabilang dito ang tatlong hindi pinangalan ng senador at
2022 pa mga kababayan ha.
kandidato sa Bulacan. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na posibleng ilabas ang resulta ng investigasyon sa mga susunod na linggo kung saan sakop ang lahat ng kandidatong tumakbo noong 2022 elections. Nauna nang kinumpirma ni Senate President Francis Escudero na nagbigay ng 30 milyong pisong donasyon sa kanyang kampanya sa pagkasenador noong 2022 ang presidente ng Center Waste Construction na si Lawrence Lubiano, na kabilang naman sa top contractor sa flood control projects. Naniniwala naman si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na posibleng may conflict of interest sa gagawing investigasyon ng Kamara sa mga proyekto, lalo't may ilang kongresistang isinasangkot sa kontrobersya.
Okay mga kababayan, pause muna natin dyan ha. Okay, ito pag-usapan natin. Anong balita dito? Oh, iniimbestigahan ngayon. Apat na senador mga kababayan. Oh, apat na senador inimbestigahan ng COMELEC patungkol daw sa mga natanggap na mga donasyon galing sa mga kontraktor, mga kababayan. Okay? So ito, tanong natin, senador lang ba? Kaya assuming totoo ito, mga kababayan, ha, kasi ito, aminado naman si Chiz, may natanggap siya. Senador lang ba ang tumanggap ng mga donasyon galing sa mga kontraktor at ibang mga businessmen? I doubt, mga kababayan. Kasi nga, kahit hindi nila sabihin yan, mga kababayan, alam ng taong bayan na ang unang-unang mga nakinabang dyan sa mga kontraktor na yan ay mga congressman. Pero ngayon, bakit ang mga senador lang ang iniimbestigahan? Di ba? Ay, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano sa tingin nyo. Okay? Sa tingin nyo ba malinis itong kongreso? Malinis itong mga kongresistang ito? Si Ted Failon nga, nagtatanong lang ng DPWH, ng mga kongresista. Halatang halata nga na may mga kinalaman yun. Oh, di ba? Pero ito, mga kababayan, tingnan natin. Sino nag-imbestiga? Yung COMELEC, di ba? Imagine niyo 2022 pa na election yung iimbestigahan nila. Okay? Ilang taon na ang nakalipas. Bakit hindi nila inimbestigahan pagkatapos ng eleksyon 2022? Or kahit inimbestigahan nila 2023, di ba? Oh, bakit hindi nila imbestigahan ang election 2025? Kasi I think sa pagkakaalam natin, mga kababayan, nakapagsumite na yung mga kandidato, anong tawag nila dyan, yung magsasubmit sila ng report kung magkano yung ginastos nila at sinong mga nagbibigay ng, sinong mga benefactors na nagbibigay ng pondo dyan, di ba? Okay? So, bakit senador lang? Lahat naman, I think, meron, di ba? So, Congress, oh, wag niyong sabihin sa akin na ang linis ng Congress. At bakit 2022 pa? Oh, bakit wala ang 2025? Or kung kailangan imbestigahan 2022, bakit hindi imbestigahan yung 2019? Bakit hindi imbestigahan yung 2025? Or yung mga nakaraang araw, bakit yung sa 2022 pa, mga kababayan, di ba? Ito nga, sino nag-imbestiga? COMELEC, di ba?
Ano sa tingin nyo dito ang posibleng resulta kaya, mga kababayan, ng COMELEC nag-imbestiga? Imagine niyo ha, ito yung mga ginawa ng COMELEC. Okay, ito lang, honestly, ito lang mga natatandaan ko eh. Comment niyo dyan kung meron pa kayong natatandaan na mga ginawa ng COMELEC pabor dito kay Tamba, mga kababayan. Unang-una, okay? Unang-una, disqualified yung Duterte Youth. Ang final na complaint sa laban sa Duterte Youth, mga kababayan, ay 2019 pa. Nakaupo, nanalo na ang Duterte Youth noong 2019 pa. Nakaupo na sila ng, I think, dalawa, kung hindi ako nagkakamali ha, dalawang term na bilang congressman. Na dyan sa Congress ng dalawang term, yung Duterte Youth. And yet, ngayon, disqualified. Bakit? Kasi nga, may yung Duterte Youth, may nakaambang impeachment case or complaint laban kay PBBM. Diba? Oh, eto pangalawa. Pagkatapos, ay ito ha, dinisqualify yung Duterte Youth pagkatapos na ng eleksyon. Pagkatapos na manalo ng Duterte Youth at naging pangalawa pa na party list na pinili ng taong bayan. Imagine niyo yan ha. Sabi nga, the voice of the people is the voice of God. Pinili ng taong bayan ang Duterte Youth, second sila. Yet, disqualified dahil doon sa may reklamo. Kasi mga kababayan, kung titignan natin, kung talagang dapat i-disqualified yung Duterte Youth, dapat 2019 pa, di ba? Eh bakit ngayon lang? Oh, well, sabihin natin, ngayon lang na desisyonan. Oh, sabihin natin, punta tayo dito sa ginawa ng COMELEC sa kalaban ni Congressman Abante. Anong nangyari doon? I think alam nating lahat. Di ba hindi nanalo itong si Congressman Benny Abante? Yet, nakapasok. Ano sa tingin niyo nangyari dito? Imagine niyo ha. Naging konsihal na yung kalaban ni Benny Abante. Nanalo na ng konsihal. Ilang term, nakapagserbisyo na ng ilang taon, mga kababayan. Di ba? Nag-file ng candidacy for congressman. Okay? Nag-file ng candidacy for congressman. Nag-submit ng lahat ng requirements. Tinanggap. O, di ba? Yet, nung nanalo, Oh, dinesisyonan na disqualified pala. Imagine niyo na, nanalo na. Again, balik tayo doon sa principle na the voice of the people is the voice of God. Nanalo na ang kalaban ni Congressman Abante. Yet, disqualified. At ngayon, pinasok si Congressman Abante. Sabi pa ng Supreme Court, mga kababayan, hindi pwede yung second placer rule. O, di ba? Yet, ang desisyon ng COMELEC, pasok si Congressman Abante. Pangalawa yan, mga kababayan. Ito pangatlo, matindi ito. Ano yung pangatlo? Ha? Na ginawa ng COMELEC. Ito. Asawa ni Tamba, asawa ni Martin Romualdez na si Yedda Romualdez, mga kababayan. Alam na alam na ng COMELEC, alam na alam ng COMELEC na magiging pang-apat na term na ito ni Yedda Romualdez. Yet, anong ginawa? Adi, pinapasok pa rin. O, kasi nga raw, unang-una, nasa lista naman daw ng mga nominees. Pang-anim. Kaso yung pang-apat, yung panglima, nag-resign, yung pang-apat, na-elect bilang officer ng party list, yung panglima nag-resign, eh di dapat yung pang-anim yung pasok. Sino pang-anim? Si Yedda Romualdez. Na alam ng COMELEC na pang-apat na term na niya at alam nila na unconstitutional na kung more than three na consecutive makaupo ang isang congressman. Yet, pinayagan ng COMELEC, mga kababayan. Oh, sa mga nangyayaring ito, ito lang natatandaan ko ha. Oh, may na pagkaalaman pa kayo, i-comment niyo dyan, mga kababayan. Ito natatandaan ko. Itong tatlo. Sa tatlong ito, mga kababayan, na lahat pabor kay PBBM at kay Tamba. Ha? Pabor dyan sa kanila. Sa tingin niyo ba, itong COMELEC hindi ito aso ni Tamba? Nako, mga kababayan, duda ako dyan. Sa tingin niyo ba itong COMELEC magiging fair ito? Ito nga pang-apat na ginawa ng COMELEC. Mga senador lang iniimbestigahan nila patungkol dyan sa mga tumanggap ng ano tawag nito? Mga donasyon. Okay?
Kahit hindi nila sabihin, alam natin yan mga kababayan na lahat from mayor to presidente mga kababayan, tumanggap yan ng mga donasyon. Bakit ito lang apat na senador ang inimbestigahan? Anong nakikita natin dito? Honestly mga kababayan, ito yung nakikita ko. Nakikita ko dito mga kababayan, ginagamit ito ni Tamba, itong COMELEC, para takutin itong mga kongresista, ay itong mga senador mga kababayan. O, tinatakot. Bakit niya tinatakot? Kasi nag-imbestiga ngayon ang Senado patungkol dyan sa mga flood control projects. At saan patungo yan? O, sino nag-imbestiga? Senator Marcoleta. Di ba? Alam naman natin, walang sinasanto si Senator Marcoleta, di ba? Kaya nga binoto ng taong bayan kasi ay kilala si Senator Marcoleta na walang sinasanto. Eh ngayon mga kababayan, nakikita na ni Tamba at ni Zaldy Co dito na saan papunta yung investigasyon dyan sa Senado. Most likely sa kanila mga kababayan. At ito ngayon mga kababayan, ginagamit ngayon ulit ni Tamba itong COMELEC para takutin itong mga senador na ito. Kasi oh, unang-una, bakit hindi naglabas ng pangalan ni COMELEC George Garcia? Well, probably for confidentiality. Well, tanggapin natin for confidentiality. Di ba? Bakit sigurado siya na few weeks from now malalabas yung resulta? Well, sabihin natin, practice na nila yan. Alam nilang gaano katagal. Di ba? Kasi mga kababayan, yung sinasabi, yung mensahe na yan, na may apat na senador na inimbestigahan at ilalabas yung resulta next week, yan ay mensahe. Ito nakikita ko, mensahe yan doon sa mga senador na may kinalaman dyan sa pag-imbestiga sa mga flood control project sa DPWH. Mensahe yan, pahiwatig yan doon sa mga senador na kung hindi niyo itigil yung mga ginagawa ninyo sa pag-imbestiga, most likely masisira kayo. Yan yung nakikita ko dyan mga kababayan. Ay, comment nyo kung anong masasabi nyo dito. So yun nga, tanungin tuloy, sorry. Sagutin natin yung unang katanungan natin. Pinatatahimik nga ba ang Senado? Well, unfortunately, ito yung nakikita ko. Oo, pinatatahimik dito ni Tamba itong Senado sa pamamagitan dito ng investigasyon dito sa COMELEC mga kababayan.
Kasi nga, imagine niyo, apat lang. Ang dami dyan. Tayo na, may kilala tayo na mga congressman, mga senador na alam natin kung sinong mga benefactor, di ba? Nagsasabi lang yan sila na walang makinarya, pero sus, alam natin yan. Eto, punta tayo dito mga kababayan sa pangalawang tanong natin. Nilaglag nga ba dito or binuking nga ba dito ni DPWH Secretary Bonoan si PBBM na kung saan itong paghabol niya sa mga kontraktor, sa issue, sa may mga nakinabang dito sa mga flood control projects mga kababayan, are for show lang? Ito, pakinggan natin dito. Ito, interview kay Ted Failon. Ito.
At the pleasure nga of the appointing authority. In parting po, Secretary, obvious naman eh, itong ginawa ng tanggapan ng Pangulo na isumbong sa Pangulo, mukha pong noon pa po ito talaga sinimulan, even before SONA, no? And then sa SONA, opo, sabi ko, natanong ko nga po kayo kung nabasa niyo po ito at alam niyo in advance, sa SONA po talaga, klarong-klaro rin po doon yung kanyang paglalahad ng kanyang frustration sa mga flood control projects particularly. Kaya nga may mga ano na eh, may mga mahiya naman kayo ng mga salita.
Yes po.
And then sabi niya, yung paglalahad, yung public participation, mukhang talaga pong ito po yung nakaplano na. Nangangahulugan ba, Sec, na even before SONA, kayo mismo ni Presidente nagkausap na dito ng masinsinan na go ahead, sir, go ahead, sir, go ahead.
Yes po. Yes po, because we've been talking actually on the impact of the budget of the department with all the
Yes po mga kababayan. Na ibig sabihin, bago nagsona mga kababayan, napag-usapan na nila. May aksyon ang ginawa. Ano yung aksyon ang ginawa ni PBBM? Gumawa ng website. Napag-usapan na nila bago magsona dahil ito nga, halata naman na hindi ka makagawa ng ganyang website ng ganyang kadali. Yung maganda pa, detalyado, ilang araw after ng SONA. Kaya ito, nakikita ni Ted Failon na yan. Halatang ginawa na yan bago pa magsona. Tanong natin, bakit hinintay pa yung SONA bago mag-action? Di ba, mga kababayan? Oh, pagkatapos ng SONA, ngayon pa, naghingi ng pangalan at sinabi ni DPWH Secretary Bonoan, mga kababayan, dati na wala siyang alam na maghihingi ng listahan si PBBM. At ngayon, sinabi niya na pinag-usapan na pala ito nila bago pa magsona.
Yan ha. O, naglulukuhan tayo dito, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
The new items that have been inserted in the 2025 budget. This is the biggest, biggest insertion of projects actually in the 3 years of this administration. Of course, there has been also several insertions, na substantial amount din po yung mga nangyayari from the first budget and second budget and this third budget is the biggest. To the detriment of the core program of the department, I could say.
Opo. So,
That's why I had to bring it up to the president kung anong situation nito, and that is why he withhold all the release of the new items initially po. Initially, and that is why he vetoed I think about 26 billion out of those newly inserted projects. Many of them are actually flood control projects po.
Okay. So, Opo, to put the record straight, sabi nga ni Secretary.
To put the record straight.
So Sec, totoo palang balita na during the election period, hindi nagpa-release ng SARO si Presidente sa mga congressman because of this.
Well, na-release po yung net nila, na-release net nila, but the inserted amount, hindi po.
Hindi. Okay. So nangangahulugan talaga, even way before the SONA, alam na po ni Presidente itong mga kalokohan ito na nangyayari sa mga inserted flood control projects.
Ay, sir, yes po.
Opo. And then kaya po, ngayon, ito ho na, sumabog na ito, ang laki-laki pala ng problema. Sec, lalong lumalaki.
Yun nga. And then the president is very
Oh, stop na muna natin dyan, mga kababayan ha. Oh, para hindi masyadong mahaba itong video natin. Okay. Bago natin tapusin, mga kababayan, anong lumabas dito? Lumabas dito, mga kababayan, na pag-usapan na naipresenta na ni DPWH Secretary Bonoan, mga kababayan, yung issues dyan sa mga insertions ng mga congressman. Okay? Kahit si Presidente mismo at si DPWH Secretary Bonoan, mga kababayan, alam na mga kongresista ang may kagagawa nito. Di ba? Oh. Bakit walang action yung presidente? Yung action lang niya, i-veto, magkano i-veto niya? 26 billion lang. Of the 300 plus, or sabihin natin 500 billion, or sabihin 350 billion, 26 billion lang. Oh, yung ano dyan, yung natira, ang laki pa rin, di ba? So ito, bakit hinintay pa ni PBBM magkasona? O ano nakikita nyo dito, mga kababayan? Bakit hinintay mo pa magsona? Pagkatapos ng SONA, after few weeks, naglabas ka ng website. Sumbungan ng bayan, which I think, trust na action.
Paatras kasi, mga kababayan, alam mo naman pala na may mga issues dito. May mga nangyayaring kababalaghan. Bakit ka mo gumawa ng website para sumbungan ng bayan? Eh di ba paatras yun? Alam mo na. Bakit gumawa ka? Eh, instead na alam mo na, imbestiga ka na. Di ba? Bakit paatras yung action? Ito problema dito, mga kababayan. Ito, tanungin nga natin. Oh, buking dito ni Secretary Bonoan na pang show lang ito. Oh, ano sa tingin nyo dito, mga kababayan? I-comment nyo dyan. Ako, yun nga, nakikita ko dito, honestly. Ha? Honestly, pasensya na sa mga nagmamahal kay PBBM. Pero yan, nakikita ko talaga dyan, mga kababayan, for the show lang talaga. Kasi ang dami na nag-offer na nga si Mayor Magalong, Mabilog tuloy, sorry. Mayor Magalong nag-offer na nga, hindi mo tinanggap. Di ba? Bakit until now, paikot-ikot pa rin yung action? Pabisita-bisita pa rin doon. Yun nga, for the show lang. For picture, for photo ops lang. Di ba? Until now, wala pa rin nananagot. Wala pa rin identified na mga mambabatas na nakatanggap doon ng malalaking porsyento at wala pa ring opisyal ng DPWH na mga naparusahan. May isa nga lang na sisante, di ba? O, na natanggal. Ayun lang, di ba? Ang laki ng DPWH. Nationwide yan. Di ba? So, yan nga, mga kababayan. I-comment nyo dito. Yan ha, alam na, kumpirmado dito, alam. Bago pa lang yan, alam na ni PBBM. Yet ngayon lang gumawa. Naku, mga kababayan. So, i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano nakikita nyo dito. Okay? Kung agree ba kayo dito sa nakikita natin, ha? So, yun na nga, anong katanungan natin kanina? O, tama, pinatatahimik na ba ang Senado? O, yung nakikita ko, mga kababayan, oo, pinatatahimik niya dito. Ito, PBBM. Binuking nga ba dito kay DPW Secretary Bonoan na alam na niya pala? At yung ginagawa na lang ngayon ay for the show na lang. And most likely, oh, oo, yan din yung nakikita natin ngayon. Okay, so paki-comment so mga idea at opinions nyo dito. So paki-like po and share ng mga videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, dito na lang po muna tayo. Kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.